Ilang buwan mula nang magsimula ang mas pinaigting na kampanya kontra droga, marami na mga bahay ang kinatok sa ilalim ng Oplan Tokhang. Kasabay nito ang pagsuko ng nasa mahigit 700,000 individual na sangkot di umano sa droga. Sa dami ng mga sumuko, isang problema ngayon ang kinakaharap ng bagong administrasyon, ang kakulangan sa mga rehabilitation center.
May kakulangan at yan ay ginagawa ng paraan. The President had been going around the different military camps para magamit yung certain part of the camp, yung military reservation, para doon natin nilagay yung rehabilitation facilities.
Ang lungsod ng Olongapo sa probinsya ng Zambales, hindi raw alintana ang ganitong suliranin. Sa halip kasi na rehabilitation center, sa pagawang ito dinadala ang mga sumukong sangkot di umano sa droga sa kanilang lugar at sa bawat kabaong na kanilang nalilikha. Kasama raw sa naibabaon sa lupa ang mga pagkakamaling kanilang nagawa.
Marami pong lumalapit sa aming mga kababayan na humihingi ng tulong para sa pagpapalibing financially, para sa ating mabigyan ng iangat yung antas ng rehabilitation ng aming mga surrenderee. Minabuti po ng aming punong lungsod na sila na ang gagawa nitong project na to na casket making.
Dahil nga po sa barkada,
15 anyos pa lang daw si Nino, hindi niya tunay na pangalan, nang malulong siya sa droga. Pero kahit mahigit isang dekada na ang nakalipas, naniniwala pa rin daw siyang hindi pa huli ang lahat para magbago. At para sa kanya, bawat araw ng kanyang pagbabalik loob ay isang hakbang papalapit sa araw na gigising siyang buo ng muli ang kanyang pamilya.
yung pong mag-ina, pero yung asawa ko at anak ko, hiwalay po. Nasa Pampanga po sila. Lumalayo po yung loob nila sa akin dahil nga po, tingin po nila sa akin, masama na po dahil niya. Matakot po kami. Kung di po kami baka kami po ilagay dito.
Isa lamang si Nino sa mahigit 1,000 individual sa Olongapo City na sumuko mula pa noong Hulyo dahil sa pagkakasangkot di umano sa droga. Bukod sa paggawa ng kabaong, nakahanda na rin daw ang iba pang livelihood programs gaya ng bartending, massage therapy at flower arrangement. Tuturuan din daw silang magluto ng iba't ibang masarap na putahe tulad nito na sabaw pa lang pero talaga namang ulam na.
Isa ito sa isang pinakamagandang paraan. Kasi po bukod sa binibigyan na natin sila ng pinagkakaabalahan, bibigyan pa po natin sila ng pangkabuhayan po. So far po sa may gasket making namin, inabsorb na po ng city yung mga reformists na andon, inaayos na po yung papel nila para po maging empleyado na rin po sila.
Kung ano ba yung need nung lugar at i-connect naman natin yung pwedeng maging skills na may de-develop natin doon sa mga sumusuko. So maganda yan.
Minsan mang nagkamali sa nakaraan, bitbit ng mga gaya ni Nino ang mga aral na naituro ng kanyang karanasan, bagay na magsisilbi niyang gabay para maituwid ang kasalukuyan at taas noong salubungin ang hinaharap. Ian Cruz, GMA News.